Hi guys! Ayan, good afternoon, good afternoon, good afternoon! Welcome to my channel! Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store Ayun guys! Grabe, medyo napapangiti lang <laughs> ako pero deep inside guys ay na-shock ako <laughs> ngayong araw na to guys. So, bago muna ako na-shock, <laughs> ayan, magsha-shoutout muna ako sa aking YTA family at syempre sa aking mga beautiful members dyan. Ayan guys, thank you, thank you so much sa aking mga beautiful members at syempre sa aking mga nanonood at sa aking mga nanonood dyan, aking mga subscriber, mga silent viewers dyan, ay thank you, thank you so much sa inyong pagsuporta sa akin guys. Thank you, thank you so much. At ayun na nga guys, bago ko muna i-share ang mga nakakasyokot na balita na to guys. <laughs> Masyashock ang mga tindera na to guys. Ewan ko kung na ano na ba sa inyo to guys, nakarating na ba sa inyo itong balita na to guys. Ay syempre, please paki-support naman po ang aking channel guys. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, ayan, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys, Tin Store Vlogs po, at paki-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan. So ayan, i-share ko na ang nakakasyokot na balita guys. <laughs> Na nga guys, ay nako. For today's video guys, ayan, fresh na fresh October 30 guys <laughs> ngayon. Ayan, grabe, as in, nakakaloka tong binalita sa akin ni Ahente. So, kamusta naman ang bentahan ng Mighty dyan, <laughs> ng Camel ni Winston dyan sa inyo guys? Sa inyo ba guys ay nakarating na ang balitang nagtaas na sila ng presyo? Oh my God! Sa akin kasi ngayon lang. <laughs> Ngayon lang sila nagsabi na, oh my G, 19 pesos guys yung tinaas sa lahat ng product nila ni Mighty, ni Winston at saka ni Camel guys. So, grabe. <laughs> Actually, si Winston, bihira lang ako kumuha ng Winston guys kasi hindi masyadong bilihin dito. Ang mabili lang talaga dito ay Mighty at saka si Camel. Camel nga medyo nakikilala pa lang. Yan. Grabe guys, ano nang gagawin <laughs> natin nito guys. So 19 pesos guys yung tinaas sa presyo ng Mighty, Winston at saka Camel. So dati guys, ito yung previous ko na deliver nun na binili ko dati. Ang isang Mighty nila guys ay 125.7.
Yun. Kaya, mura pa yung binayaran ko nung kumuha akong tatlong piraso. <laughs> Nasa 377 lang. Grabe guys. Ngayon, sabi ni ahente sa akin, nagtaas daw ng 19 pesos. So imagine mo naman, <laughs> 19 pesos yung tinaas. Kaya naging itong si Mighty na to, Mighty na isang piraso guys, ay 145 pesos na. Grabe. <laughs> Yung update sa akin ni, ang bali actually guys, yung Mighty lang yung kinuha ko ngayong araw na to. Ito lang, itong Mighty na to. Ang kinuha ko lang ay tig-apat na red at saka apat na green guys. So, ay ito lang kinuha ko, bali 8 piraso. Ngayon guys, nasa 1,160 na siya guys. Grabe. Katulad nun, itong apat lang, hindi naman aabot ng ano, hindi naman siya umabot ng 1,000. So, ngayon guys, umabot na siya ng 1,160 60, ay, 60 pesos, 1,160 pesos. Oh my God talaga <laughs> guys. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Naloloka na ako dito sa <laughs> sigarilyo. <laughs> So, ganun kataas yung naging price increase ni Mighty, no? Nga guys, di ba nakakalokang balita to guys. So, nagtataasan na talaga pati sigarilyo guys, nagtaasan na. So, ayun na nga guys, dati ang presyo ng aking Mighty guys ay 7 pesos lang. Ngayon guys, baka ibenta ko na siya ng 9 pesos na kasi laki talaga ng price increase ni Mighty guys. Although sabi nila 8 pesos daw, pero parang hindi yata kasi carry boom boom. Kasi kita mo guys, dati ang presyo lang naman, ang presyo ng Mighty guys ay 125.7. So divide natin sa 20. Ayan, 6285, oh, 8, 6282. Ayan, yung kanilang ano. So round up na yan guys ng 7 pesos. So maliit nga lang ang tubo eh. <laughs> So what if pa kaya? Baka nga yung iba 9, 8 pesos na yung iba na nagtitinda. So ngayon guys talaga no choice dahil ang presyo na ngayon guys ng Mighty na nabili ko ngayon guys ay 145 divide 20. Ayan, 7.25 na siya guys. So ayan na guys, ira-round off na yan. Siyempre kaming mga tindera ay mahilig sa round off. <laughs> Yan, relate ba kayo dyan? Nira-round off ko na yan guys. Yan, mahilig kami sa round off. Ginagawa na namin yan 8 pesos. So, ayan na guys. Pero, napakaliit pa rin guys kung gagawin mo 8 pesos. Almost 75 cents lang yata ang tubo.
So yung iba, gagawin ko na tong 9 pesos guys kasi kahit papano mayroon tayong piso pa rin sa ating sigarilyo guys. So ayan, gagawin ko na siyang 9 pesos guys. So same price na siya ni Marlboro guys, pero syempre nagtaas ng presyo si Mighty. Sure na sure na sure ko yan guys na tataas din yan si Marlboro. Kaya hindi natin alam kung magkano ang price increase naman ni Marlboro. So abangers na lang tayo guys. <laughs> Mga kasari, naluloka na ako dito sa mga presyo na to, no? So yun na guys yung update ko dito sa aking Mighty ngayon na nagtaas increase na sila, nagtaas presyo na sila ng produkto ngayon. Ayan, no, 145 na ang kanilang Mighty guys. So ito, katulad niyan, 8 lang tong binili ko pero inabot na ng 1,160 pesos na yung kanilang babayaran kong consignment next week. <laughs> So yun na guys, pero may good news naman to si Mighty kahit papano guys. Ayan, meron daw silang, katulad niyan guys, oh, ay, may parapol sila guys. Ayan, bago yung ano nila guys, teka lang, nahulog yung <laughs> isa, lumipad. At yun na nga guys, yung ating update dito kay Mighty guys, na grabe, ang taas-taas niya na. Pero anyways, meron naman silang paraffle din dito sa Mighty guys. May paraffle sila guys. Ayan no, meron silang Mighty, mas astig, mas panalo. O yan guys, oh. Baka gusto nyo sumali dyan, ayan o. Meron silang paraffle-raffle sila guys. So, ang sabi ni, ang daming motor oh. <laughs> Ang daming motor guys oh. Tapos mananalo ka ng 1 million cash. Oh, bonggang-bongga. Merong 6 winners daw ng brand new motorcycles and then may e-wallet pa na worth 3,000 pesos. O diba? San ka pa? Ano pa to? Oh? Na e-wallet, 3,000 pesos ba to? Ayan. <laughs> Ang daming motor oh. Sana manalo tayo dito sa motor. <laughs> Ang gagawin nyo lang daw guys, ayan. I-google nyo si Mighty. Mighty daw. And then mag-search-search kayo doon. Pilapan nyo daw yung form down doon sa Google. And then, yung ano daw guys, yung code. Yung code guys, ayan. Ilalagay daw po yung code na nandito guys sa loob. May code dito guys sa loob eh. Yung sa loob dito. Ayan. Ilalagay nyo din po yung code doon sa loob nung ano na yun. Ay, sa loob. Sa ano na yun, sa form na pipilapan nyo doon kay Google. <laughs> Ayan. Search nyo lang doon guys sa kanilang Google site na Mighty. So, ayan, para manalo kayo, chance to win kayo na, at ako din, sali ako tayo. Sali tayo sa Parapo-rapo. Ayan, baka manalo tayo dito. Ang gaganda ng mga motor guys. Oh, diba? Bongga-bongga. Pero nagtaas sila ng price. <laughs> Pero guys, ang kasaklapan no, nagtaas sila ng presyo ng Mighty guys. Nagtaas sila ng Mighty guys. Yun lang ang <laughs> nakakasyokot ng balita guys, no? <laughs> Ayan. Anyways, ayan. Bye-bye sa inyo na. Ayan, nag-update lang tayo sa ating YouTube channel guys. Ayan, syempre nag-update price din tayo dito sa ating tindahan. Nag-update din tayo kung ano bang naggaganapang pagtataasan na. Nagtaasan na talaga lahat guys. Ano? So ayan na guys, thank you, thank you po sa lahat ng mga pumasok sa aking premieres guys. Ayan. At syempre, thank you po sa aking YTA Aspirant Family. At syempre sa aking mga members guys. Ay thank you, thank you so much guys. I love you guys. And syempre sa aking mga subscriber guys. Please subscribe to my YouTube channel po. Ayan, Tin Store Vlogs po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe na po sa aking YouTube channel. Ayan guys, para update po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan, abangers natin ang iba pang mga pag-update at pagtaas nito guys. <laughs> Dahil malapit ang Pasko guys. <laughs> Bye-bye! See you again! Bye-bye! Thank you! God bless us all! Bye!